Ate, para hindi po ako maligaw. Si ate po. Ano pong katungkulan ate? Pero ikaw na po magpakilala, kundi si ate po. Tawagan po natin si ate, ano, M G?
Heights.
Hyde. Okay, palawakan po natin, M G Hyde.
Ba't ba may ba? Ang lakas na ng boses.
Oh, tigil lang.
Good morning po sa inyong lahat.
Good morning!
Ako po pala si ah ah, ano, si Bukajay ng Australia Heights. Bukajay. Bukajay. Ito nga pala. Kasi ano, actually, etong guardian na to, ano ba to?
Go. Go.
Para ayoko na mag-mic.
Guardians Unified Community.
Kasi ano eh, hindi ko naman alam to kung ano tong guardian na to. Ah, kasi mga kapatid ko guardian. So magkukwento lang ako ng konti. Kasi itong sister namin, ito si, ano, Mylene. Magkakaibigan kami dyan dito sa Australia, sa loob ng India. So hindi ko naman expected na ganito. Ina, hindi ko alam kung anong nasa loob nito. Gusto kong malaman. Kasi mga kapatid ko guardian din. Sabi, pero ang nasa isip ko, alam ko na meron na akong na ano na magkakaroon na ang maganda ang layunin ng guardian. Um, nak- nakakatulong, alam ko na rin yun. Pero mas gusto kong pumasok para alam ko at saliksikin kung ano ang loob ng guardian. So, hindi ko pwede pa akong mag-share kung ano ito dahil gusto ko siyang pasukin talaga unti-unti.
Wala ba kang kamay?
<laughs> Tapos, ayun po, napaka ganda naman pala netong guardian kasi ang layunin is tumulong.
Yeah.
Magbigay, hindi manghingi. Hanggang kaya ang ibigay, eh ibibigay. Pero kung wala naman po, pwede naman po yun, di ba? Pass muna. <laughs> Ganon. Ipunin. Ganon. Pag meron ng pagkakataon, ibuhos. Di ba? Kaya lang, ang gusto ng aming press dito, maganda yung layunin niya talaga dito sa India, ma- makatulong sa mga tao na hindi pa nila alam kung anong guardian talaga. Ayaw namin mapahiya kasi kami yung magiging, ah, ano ba to, ang tawag doon, yung huwarang baga, na modelo ng isang isang guardian na hindi na basta-basta na para dyan, nandyan lang, tambay, na wala namang pipuntahan.
Model.
Etong pinasok namin, may mangyayari na at may pinaplano na. Ganon.
Wow.
Wow!
Ayun lang. At maraming maraming salamat sa lahat ng naririto ngayong uh, umagang ito. Hindi pala ano. Bago lang po ako. Ayun lang po. Gusto ko lang po malaman talaga. Kasi may kapatid din ako gustong dalhin dito na hindi sila ngayon active. Kasi nga, nag, at isa pa, nalulungkot ako, tinatanong nila, ano daw ba yung pinasok ko na Dapat daw ako daw yung gumalang sa kanya. Sabi ko, hindi pa ta mapapaliwanag dahil hindi kakaumpisa ko pa lang. Dapat kayo ang magpaliwanag sa akin. So ngayon wala silang oras na pumunta rito. Dapat talaga dala namin. Dala ko yung mga kapatid ko para maintindihan at mapaliwanag ng C I B natin Cornerstone. Ayun lang. Salamat po.
Yay!